Tambay muna tayo sa Jollibee mga lods. Mamaya na tayo sumakay. Stop over muna tayo sa Jollibee. Palipasin muna natin ang mga pasahero. Nang mabawas-bawasan, puntahan muna natin si Lods. Ayun si Lods, oh, nag-aantay, oh. May order na pala, oh. Ayan si Lods, oh. Kanina pa pala ito nag-aantay si Lods dito. Grabe yung pasahero na ito. Saralubong na. Ayan, oh. <laughs> Hindi na babawasan, ah. Hmm, nasa rin daw ini. Paruli ka rin sa Garchi.
Victory Liner, biyahe Cogon Duriwag, biyahe Nueva Ecija.
Live news muna tayo, G M A mga Lods.
Solid North, biyahe Manila, Bacolod at Santa Barangay.
G M A News muna sa P I T X. Ang daming tao di mga Lods, pasahero. Kanya-kanyang uwi ito ng probinsya mga Lods. Para sa Undas. Nagla-live itong taga G M A mga Lods.
Para po sa pasahero Victory
Live news muna tayo mga Lods. Live news muna mga Lods. Ayan mga Lods. Ay, mga pila ng pa, pa Bicol mga Lods. Dahil nang bahulugan karayom ang pila. Grabe yung pila mga Lods, oh. Kasakay pa daw kita kani pa Garchi. P I T X Terminal. Mga pauling province. Matawo na. Mga pa-uling yan, Undas. Pero wala pigsaranglag ang mga pasahero.